Hi guys! Good morning! Ngayon, nag-ayos ako ng kwarto ko at nilipat ko yung kama ko kasi ano, sabi nung matanda, maingay daw ako <laughs> sa paghihilik. Eh gusto niya, punta daw ako ng doktor. Sabi ko, eh, malakas talaga ako maghilik kaya nilipat ko, nilayo ko dun kasi sa baba yung kwarto ng dalawang matanda eh. Ayan oh, nilipat ko. Dati, diyan nakapwesto yung kama. Tapos, yung kwarto kasi nandito sa baba, kwarto ng matanda. Kaya ngayon, nilipat ko siya dito sa gilid ng ano ko, ng kabinet ko. Tapos, ayan. Tapos guys, magpiprito lang ako ng kalabasa at saka yung talong na galing sa garden, tsaka yung tofu. Piprito ko lang yun sila. Tapos yung panglasa niyan, tuyo na lang. Tapos, pinakuluan ko muna, pinapalambot ko yung karneng baboy. At peprituhin ko din yan. Isasama ko doon sa tofu. Parang tokwat baboy ba. Tapos may bagong harvest na sibuyas. Ayan. Dito ako sa taas nagluto, guys. Kasi may lutuan dito sa ano eh, sa third floor. Doon sa baba kasi yung matanda nagluto, 86 years old. Ngayon, pagkagising, kasi may pasok ko kagabi, pagkagising ko ngayon, nalate ako siguro ng 15 minutes. Nag-alarm naman yung relo ko. Bakit hindi ako nagising? Tapos ngayon, pagbaba ko, gising na yung matandang babae. Sabi niya, ikaw na bahala, ganito, ganito, ikaw na bahala sa ano. Sabi ko, na-late lang ko ng 15 minutes. Sa isip-isip ko, saka na ako kikilos dito pag mga nakahiga na talaga sila, yung bedridden na talaga sila. Gusto kong sagutin ng ganun, pero tahimik lang, hala, daldal siya ng daldal, tahimik lang. So sa isip-isip ko, yung anak mo nga eh, puro meeting-meeting, hindi kayo nasikaso, sa isip ko lang yun. <laughs> Pero alagaan ko naman yung dalawang matanda. Alam nyo guys, yung dalawang matanda na yung lalaki, 89 years old, walang problema. Tulog lang siya, tapos kung anong nakalagay sa lamesa, kakainin lang niya. Wala siyang problema. Yung matandang babae, igat ba? Kung anong gusto niya araw-araw mag-vacuum. Wala, hindi naman madumi yung bahay. Igat kaayo ang biyanan nga babae, lalo nung bata-bata pa yan. Ah, basta sabi nung asawa ko, huwag ko na lang daw pabayaan. Ganun lang ng ganun. Ay, ngayong umaga hindi ko siya sinasagot. Tapos parang binagsak niya yung kaldero doon sa lababo. Ako, intindihin na lang. Kasi kailangan alagaan, guys. Alam nyo na. Yung sustento. Nagbibigay naman yon sila. Konti nga lang. Malaking tulong na rin yun sa nanay ko doon sa Bisaya. Pang, ang tawag nito, pang sustento ba?
Isip yung nanay ko nga, hindi ko naalagaan. Pero walang magagawa talaga. Ayan, malambot na siya. Piprituhin ko na siya mamaya. Titingin ako sa baba kung na-harvest na ba yung ano, yung sibuyas. Ewan ko, tinatamad talaga akong magtanim-tanim ng mga gulay-gulay. Ang tinanim ko lang yung gabi kasi paborito ko yung gabi. Ayan, talong galing sa garden yan. Ayan na guys, yung malaki ang kukunin ko pang tukwat baboy. Grabing init guys, 35 degrees ngayon. Kaya sarado na yung mga kurtina. Pakita ko sa inyo yung matanda. Tignan mo. Kahiga siya doon. Ay, ayan na siya guys. Yung kusina, ayan. Daming abubot. Kusina namin yan. Ito sa taas. Dito ko sa third floor. Ito yung kwarto ng anak ko na babae, ginawang tambakan. Ayan o. Mga maleta, ginawang tambakan. May malaki siyang piano. May guitar siya, binili ng papa niya. Mahal pa ng pagkabili niyan. Ayan. Yung maliliit pa sila, mga 1 year old, mga wala pang isang taon, sa baba yung babae, sa taas yung lalaki. Kasi magkasukob sa taon yung mga yun eh. Para silang kambal. Ito yung kwarto ng anak ko lalaki, eh wala na siya. Ginawa ko siyang salas. Ito naman yung kwarto ko. Ayan. Ginawa ko siyang sala, yung kwarto ng anak ko. Ito naman yung kwarto ng asawa ko. <laughs> Ayan o, dyan siya. Hindi siya mahilig sa mga, hindi, ayaw niya ng TV. Ay, may laptop siya. Kwarto ng asawa ko. Ito naman yung kusina sa third floor. May washing machine din. Yan. May CR din. Ayan o. Yung ano, ofuro, yung hot tub namin, nasa baba, second floor. Mamaya guys, pakita ko na lang sa inyo yung luto na talaga siya, deki agari na siya. Yung kalabasa, yung talong, nasu, tofu, itlog.
Johnny. Ayan na yung kalabasa, guys. Prito lang siya. Ayan. Ayan, ayan naman yung natsu, talong, eggplant. Ayan na guys yung ulam namin. Tapos ngayon, ayan naman, tofu naman ang ipiprito ko. Ayan na guys, yung karneng baboy naman yung piniprito ko. Butaniki. Pagkatapos ng tofu. Tapos, yan naman yung onion. Half cook lang yung onion, guys. Half cook lang. Ayan na siya, half cook lang pagkaluto niya ng sibuyas, onion. Ayan na siya guys, yung karneng baboy, butaniko to, yung onion, tapos yung aburage, ayan o. Pinagsama-sama ko na yan, at may tinimplahan ko na siya. Ang yummy niya. Ayan yung aburage, yung karneng pinirito ko yan. Tapos yung half cook na onion.